Hello, baby loves! Hello, mga kakutchay ko! So, kamusta naman kayo dyan? So, grabe guys. Sobrang na-miss kong mag-film. Na-miss ko kayong kausap. At more than one week kasi ako hindi nakapag-film at nakagawa ng vlog. So, ito na yung tamang pagkakataon na makausap ko kayo ulit. At kung bago ka sa aking channel, please mag-subscribe ka na para makisama ka na sa ating masayang pamilya. So, yun na nga guys. Yun na nga, diba? Alam niyo na ba yun sa Shopee na eleven eleven? Yun yung ginawa ko kasi guys. Kahit anong orderin nyo sa Shopee, kahit twenty pesos pa yan, basta merong uh, sa ibaba nun may nakalagay na eleven eleven, eh, libre nga yan. So, nag-order ako kasi nga, na naiisip ako magpa-giveaway na, diba, nag one thousand subscribers na tayo. Tapos, hindi pa rin ako nagpapa-giveaway. <laughs> Hanggang sa na-monetize na tayo, hindi pa rin ako nakakapag-giveaway. Kasi nga, yung pinaghahandaan ko, yun yun guys. Pinaghahandaan ko para medyo makapagpasaya na naman ako para sa inyo. So, yung mga ibang pina-P R sa akin, naiisip ako na ipa-experience din sa'yo, sa inyo kung ano nga ba yun. So, ito na. Ang daldal ko na naman. O, nakalimutan mo yung bell. Yan, pindutin mo na yung bell para updated ka sa lahat ng aking video. So, yun nga guys. Nag-order ako sa Shopee. Ayan, dumating na sila ngayon. So, ayan. This is, for, ano yun, ang courier nito is to go. Ayan, dumating na siya. Tapos, ito pa yung isa. So, bali, tatlo sila guys. Ayan, ang in-order ko dito is, nag-order ako sa Focallure. Lalagay ko yung shop ng in-orderan ko dyan sa description box. Yung Focallure guys is ano yun eh, um, parang mystery box siya, three for one hundred lang. So, naintriga ako, ano ba yung pwedeng one hundred lang? Ano ba yung mararating ng one hundred nyo ngayon? So, ito na yon. Tapos, meron naman, ito naman, kung anong-anong anik-anik lang, umorder ako ng uh, individual uh, falsies, kasi nga, gusto ko din talagang maglagay nun. And umorder ako ng, kasi di ba mag-Halloween, so, um, ang mamahal ng mga, ano, pay, face paint, yan. So, eto nakakuha ako ng mura lang, is two hundred nine. Nakakuha ako, tapos inbox na natin. So, mag-umpisa muna tayo guys sa Focallure. Ayan guys, ito yung mis-, mystery box nila. three pieces ng cosmetics to guys. So, open na natin. Ayan, ninety-nine pesos lang to. ninety-nine pesos lang to guys. So, nakakatuwa yung kanilang ano, um, packaging. Grabe. Sobrang secure talaga yung product. Ayan, di ba? Wow, ano kaya to? Ayan. Ayan, may pa-card pa silang ganyan guys. O, Focallure. Oh, ang, bong ang bongga ng packaging nila. Tignan nyo guys. So, talagang secured na secured yung inyong in-order. Kasi nga, cosmetic sila. Ayan, hindi lang, sobrang ano to, bubble wrap. Bubble wrap to kasi bubble wrap. <laughs> Diba? Talagang kahit bumagsak-bagsak, hindi talaga mababasag yung inyong makeup. So, eto yung guys, isa ko sa pa, isasama sa giveaways ko. Yan. So, ayan, ang ganda ng packaging nila. Ang social, oh. Diba? So, ito yung sa lips, hindi ko pa nabubuksan at hindi ko alam kung ano itong isa. Yan. So, ito namang isa ay, Focallure Face Rainbow Highlighter. Ang bongga-bongga. Diba? So, three for one hundred siya. Ang ganda ng packaging niya. Talagang level up talaga, guys. Parang ang social-social, oh. Diba? Talagang secured na secured yung inyong items. Ayan. So, ano kaya itong tea? Siguro blush on to. And ito sa lips. So, buksan na natin. Guys, ito yung pabigay ko sa, ano ko, sa giveaways ko. Bubuksan lang natin siya and then iswatch natin. Iswatch lang naman natin. So, pipili na lang ako kung ano yung ibibigay ko, guys. Hindi lang naman isang piraso yon syempre. Basta, <laughs> i-announce ko yan agad sa aking page. Please, uh, follow my Instagram. Ilalagay ko, I am Thelma Cruz. And yung F B page ko is Thelma Cruz. Ayan, ano ba to? Lipstick ba to? Ba't ganyan ang kulay? So, perfect to pang Halloween. Ano? Hindi ko na bu-, hindi ko natatanggalin to ha. Ito lang pinaka, ano kasi, papakita lang natin. Oh, ano to? Ganyan siya, oh, guys. So, lipstick? Ah, lip li-, lips liner. Yan nakalagay. Lips liner. Sorry, hindi nagpo-focus ang aking ano. So, tignan lang natin siya, guys. Yung lips liner nila, kung ano nga ba. In fairness, ang ganda talaga ng packaging niya. Sobrang social tignan. Parang high-end na makeup, ganun. So, paano buksan? <laughs> Guys, ginaganyan lang pala siya. Oo nga. Tapos, ang kulay niya dark. Parang, ano siya, ayan, kulay ube siya. So, hindi makita. Lip liner, hindi ko alam kung, siguro ngayon, ngayon nga, pang Halloween, pwede to. So, ito yung shades niya, guys. Shades. Ayan, so, purple nga siya. So, takpan na natin kasi ipapamigay natin to para sa giveaway. Yay! Magpapa-giveaway na rin ako sa wakas. Tapos, ito namang isa is yung rainbow highlighter nila. Buksan din natin. Guys, ito, one hundred ko lang nakuha silang lahat. As in, kasi nga, na, nasa mystery box siya. So, syempre, pag mystery box, wala, hindi ka pwedeng mamili. Parang surprise box yun na sila yung mamimili para sa inyo. Ganun. Tapos, ang social-social niya talaga, diba, oh. Talagang may nakasulat pa siya sa likod. Local brand to ng China, guys. So, hindi naman siguro fake to or yung imitation kasi yung Focallure is, ano na eh, nakikilala na unti-unti ngayon. Diba? Napakamura nila, napakamura ng ano nila, ng mga cosmetics nila doon. Kaya, nakakatuwang mag-order. Ayan, yung binigay nila sa akin is number two, Rainbow Highlighter. Babasahin ko na lang, guys, ha. And, ayan, ito yun. Nakakatuwa. Parang M A C yung ano niya. Bong. Wala siyang amoy. Ayun ang nakakatuwa doon. Wala siyang amoy. Yan, guys. Sobrang ganda. Swatch lang natin.
Yung pigmented, pigmented. Highlighter siya. Oh, ang bongga. Oh, ang bongga. Ayoko kasing iswatch ng bongga kasi di ba nga ipapang-giveaway natin to. Para naman yung mapupuntahan nito ay matuwa naman, hindi natin masyadong binalahura. Ayan, ang ganda guys. So, iba't oh, ibang kulay siya, rainbow highlighter talaga siya. So, ang dami mo pwedeng makreate na looks dito, lalo na kung may pwede kang mag-fantasy looks kasi nga meron kang purple, blue, green na highlighter and gold, may pink din. So, bonggang-bongga to. Grabe ha. Ang mura ng ninety-nine nito. Ay, ng one hundred na ano, mystery box nila. So, ito, itong piece, hindi ko alam kung ano ba to. So, buksan natin. Dahan-dahanin lang natin yung pagbubukas. Sobrang secured yung ano nila, packaging nila, sobra, as in. Ang hirap buksan. Ayan. So, this is E O three T's. Ang bongga ng brand. Ayan, ang ganda ng packaging. Grabe, oh, may pa ganun-ganun pa. Parang ang mahal-mahal niya. Hindi kayo ipapahiya ng Focallure. Grabe. Ay, ang cute ng, ang cute, oh. Tapos guys, pag hinawakan mo siya, mukha talaga siyang mamahalin na hindi ka mahihiyang ilabas, di ba? Since hindi pa naman kasi masyadong kilala dito, kilala na rin, kaya lang minsan iniisip nila baka fake or ano lang. Hindi po, local brand ng China ang Focallure. Ayan, ang ganda. Ano to? Siguro eyeshadow. Ayan. So, tease. Ayan yung kanyang color. So, tingnan natin. Oh, pigmented naman siya, guys. Oh, di ba? So, eyeshadow nga siya. So, sa mystery box nila, ang one hundred mo is meron kang lip liners. Lip liners kasi nakalagay doon, lips liners. Meron kang uh, eyeshadow. At meron ka ding highlighter. So, not bad na rin, di ba? For only one hundred mystery box. So, kayo din, mag-order na rin kayo. Baka naman makakuha kayo. Ganda sana kung may palette silang pinadala, no? Pero one hundred lang. Anyway, let's move on sa another package. Init. Yan. So, yan. Let's move on, guys, sa ibang package naman. So, buksan naman natin tong pinaka-paintbrush nila. Yan. Kasi, nag-order ako nito. Hindi pala. Kasi, guys, tumingin-tingin ako dito dati sa yung iMagic ba yun? Ang mahal kasi niya, nasa five hundred siya. Ayun, ang ganda ng ano nito. Secure din yung kanyang, tingnan nyo. Diba, bongga-bongga. So, ayun lang yung <laughs> items. Parang wala siyang box.
So guys, overseas lahat po ito nung in-order ko. So, hindi naman siya inabot ng ten days. Parang one week lang, ganun. So yan, ito yung gagamitin nating ano, pang Halloween makeup look. So, ito yan. Ay, ang konti ng black. Tingnan nyo guys, oh. Ang sayang kasi di ba may ano, magamit pa naman ng black. Ayan, parang kalahati lang siya. Nakakainis. So guys, ano to? two hundred nine. Ayan, so meron ka ng ilan ba to? twelve shades niyan. Ayan, twelve colors. Meron tayong white. Um, hindi siya yellow eh. Parang ano siya. Anong tawag doon? Mustard color. Purple. Hindi siya pink. Orange. And hindi siya masyadong red. Parang pink, red, ganun. Black na konti lang. Gold, silver, brown, blue, black. Ay, hindi. Black. Yung green. Parang dark green siya. And blue. So, two hundred nine, tingin ko. Hindi na rin to masama kasi ang mahal po nito sa mall. At yung sa ibang, uh, shop, ang mahal din nito. So, tingnan natin kung pigmented nga ba to. So, swatch ko na lahat sila at sobrang pigmented nitong ano na to. Paint palette na to. Face paint palette. Ayan. So, susubukan ko to mamaya kasi gagawa ako ng Halloween makeup look. So, at ang total nito is three hundred seventy-two. Kung ano-ano to guys eh, kasi nakakatuwa. Ayan. So, nag-order ako ng sa nail, yung sticker. Ito ay thirty pesos. thirty pesos lang to guys. Ang dami na niya oh. Parang sticker siya, di ba? Pag naglagay na kayo ng nail polish, so pwede nyo siyang idikit and lagyan nyo ulit ng top coat. So, Carry Bells, ang mura. So, merong, ilan ba to? Six pieces ng stickers. Ang gaganda, ang gaganda. So, isasama ko din to sa giveaway. And, ito, tip guides. Ayan, yung kung kuwari magpa-French tip kayo sa inyong kamay, yung French tip, yung puti lang dito. So, ito yung tip, tip guides. Kung nahihirapan kayong maglagay ng tip, ng French tip yon. So, parang six pesos lang ang isa nito. Ang dami na rin sa loob. May ten pieces kang sticker. Tapos, ang isang pad, ang dami na rin. Ayan. Hindi mapakita guys, kasi puti din siya. So, isasama ko din yung isa nito sa giveaway kasi tatlo, ay dalawa yung binili ko nito. And ito guys, ito kasi since babae yung ano ko and meron akong mga three, three angels din. So, mahilig akong kung aayusan ko sila ng bahok, eh saglit lang yung may mga palusot-lusot yan. Guys, nabili ko lang to for only nineteen pesos. Ayan, nineteen pesos tong isang set na to. So, meron kang hair comb, meron kang pang donut. Buksan natin.
Ito yung laman ng isang pack. So, yung sobra nito guys, isasama ko din sa giveaway din. So, ayan, diba? Yung ilulusot-lusot mong ganyan. So, hindi ka na rin mahihirapan. And meron ka din pang donut, pang ganun. Titwist mo and then gagawin mong donut. So, yun. Um, isa lang yung kukunin ko dito and then yung dalawa, sasama ko din siya sa giveaway. Kasi tatlo yung binili ko. At meron din akong biniling facial brush. Ayan, kung mag... Sa, sa mask, diba? Pagka sa facial, nag-facial kayo. So, magkano ba to? nineteen pesos lang din ata ito nabili ko. At may, bumili rin ako ng contact lens. Yan. Yung sa ginagamit sa contact lens, maglal-, maglalagay ka ng contact lens. And tatanggalin mo na rin, diba? So, meron na rin siyang bahay. Guys, twenty, twenty pesos lang ata ito. Ayan, so merong panglagay at pangtanggal ng contact lens. Yun. Siguro naman na, nakakakita na kayo ng ganito. At meron din akong biniling ano, yung white eyeliner. Ayan, so white siya. Imbes na black, white siya. Kaya nga white eh. <laughs> Tapos, eto na. Ito pa. Tapos, mag, ewan ko ba bakit ako bumili ito. Yung blackheads removal yung ginaganon-ganon. Kasi yung tip niya ganyan guys. Oh. Parang nagpakbok siya. Tapos, pag pinrest mo sa ilong mo, and then kukunin mo at sasama siya. Hindi ko alam ba't ako bumili nito. Parang na-curious lang ako sa itsura niya. <laughs> Diba? Tapos guys, um, ito, ito yung binili kong gustong-gusto ko. Yung, um, ano bang tawag dito? Hindi naman individual false lashes to eh. Kasi ito yung ginagamit ko sa Dubai na laging nagpapalagay sa akin yung mga kliyente ko at nagustuhan ko rin to. Um, para siyang ano din yung parang, parang individual. Ito naman, ang tawag kasi nila dun sa Dubai, individual. Ewan ko, kasi di ba yung individ-, individual, isa-isa lang yon. So, hayaan na natin. So, kumuha ko ng eight, eight millimeters. eight <laughs> yung size niya, eight millimeters, ten and twelve. So, bakit nga ba tatlong uh, iba't ibang klase yung kinuha? Kasi nga, ang ginagawa ko dun sa Dubai is, bandang dito is maliit lang yung nilalagay ko and then para pahaba ng pahaba ng pahaba. Ang kagandahan din dito guys is malalagyan mo talaga ng style or ng drama yung inyong mata pagka naglagay na kayo nitong falsies na to. At bumili din ako sa kanila ng glue eh. So, pang eyelash din yung binili ko. So, nagkakahalaga ang isang piraso nito, parang thirty pesos ang isa. Yan. So, bumili ako ng lima kasi nga magagamit ko talaga to. At syempre, magsasama ako sa giveaway nito. Yan. So, yan. Ito guys, yung mga binili ko. At meron silang <laughs> freebie. Nakakatuwa. Ito yung isang freebie nila. Natatandaan ko naman kasi na wala talaga akong in-order na tela. So, tignan natin kung ano nga ba itong... Ano to?
<laughs> Sa aso. Damit ng aso. Naku, tamang-tama kay Bale. Tamang-tama to kay Bale. Ang cute. Ayan, thank you po sa pa-freebie. So guys, um, ang experience ko dito sa mga shop na to, okay naman kasi wala namang nawala sa order ko. Wala namang defective sa order ko. Lahat okay. At yung pag-shipment nila is okay din. Mabilis din. Hindi naman ako nainip. At itong talagang pink makeup na to, humabol talaga siya kasi nga, di ba, malapit ng Halloween. So, makakagawa ako ng looks para dyan. Eh, yun lang po. Thank you po sa panonood and see you on my next video. God bless po. Bye!